Siney na isang komedyana na binalasubas ang isang actor businessman. Nung may kailangan daw ito, eh sinasadya niya talaga ang actor businessman at panay ang tawag.
Wow.
Pero nung nakuha na ang pera, eh wala na, parang nagka-amnesia na siya bigla na may utang pala siya.
Wow.
Kaloka itong komedyana. Oh, di ba?
One million pala yung utang niya, friendship.
Oh, one million.
One million is one million sa panahong 'to, ah.
Sabi niya nung, kasi close ko yung actor business.
Yes.
Oh, and it's neat. Pa pautang naman, kailangan ko one million pang ano ko, pang business, di ba?
Oh.
Siyempre, lambing-lambing, kaibigan, pinahiram na.
Wow.
Siyempre, hindi kahit na mayaman ka, ang utang is utang, di ba?
Sana all. Tama, correct.
Kahit limang piso, twenty, bayaran mo yan.
Wow.
Eto na nang tinatawagan na, oh, friendship, kaya ka magbabayad. Minsan, so, ba't sandali na medyo nagka-problema ko yan. Hanggang ayun na, pagtagal-tagal, dead man na talaga.
Amnesia na talaga.
Amnesia Girl, parang Toni Gonzaga ang pelikula.
Ay, gano'n.
Di ba nakalimutan?
Oo.
May utang pala ako sa actor-politician.
Parang yung sa mayor na ano, ah, nasa Senate, ah. <chuckles> May amnesia, hindi alam kung saan ano, nag-aral.
Ano?
'Di ba yun ang hearing nila sa Senate ngayon?
Ah, yung girl!
Ah.
Yung girl.
Oo, oo.
Yan.
<laughs> 'Di ba?
Diyos ko, 'yun.
So kayo, hula na po kayo mga
<laughs>
Wow.
classmates kung sinong tinutukoy namin na komedyana na nangutang ng one million sa isang kaibigang actor-politician. Pero nung oras na ng singilan ay nagka-amnesia na ang komedyana na hindi niya alam na may utang pala siya sa actor-politician. Yan.